Animoy normal lang na naglalakad ang grupo ng mga kabataang ito sa Purok four sa Barangay Scout Barrio alas sais trenta ng gabi kahapon, February fifteen. Makalipas ang halos dalawang minuto, nahagip ng C C T V camera sa kahabaan ng Loakan Road kung saan isa-isa silang tumatakbo. Ang siste, nabuking pala ang mga ito sa kanilang tangka umanong pagnanakaw sa isang bahay na agad inireport ng may-ari sa barangay.
Mga past seven na nung pumarito si Ronnie. Then we played it together na ano, tinignan namin yung mga oras. Tapos sinalo ko dito sa mga other cameras, nauna pa nga dun sa pagsalo ko sa kabila kesa yung dito sa ano, nung pag ano namin. So although sabi, sabi ni Ronnie na ipopost niya, waiting din naman ako ng result kung sino yung kung na-identify dahil hindi ko kilala mga to, kako gano'n.
Bagamat agad raw itong inireport ng biktima, hindi na nila naabutan ang grupo ng mga kabataan dahil nakatakas na ang mga ito.
Dagsian, ma'am, ito. It's going Dagsian yan, daan na yan. Exit sila ng gate dun sa kabila. Dito sila lumusot Dagsian, going Dagsian. Nung pandemic, sinara ko na yung gate na yon. Uh, hindi ko na pinabuksan yan. Gusto yung iba, pabuksan, pero kako, huwag ka. Public safety and protection ang inaano ko. Ang ano, peace and order, yun ano ko.
These individuals that they were from the adjacent barangay. And the fact is that one of the uh, youngsters was in, is now presently enrolled, enrolled dito sa Laurel Elementary School, a grade five student. But still we have to verify it, ganon. And hopefully na they will be given guidance or things that uh, they won't have to be doing these things again. Kasi bata pa mga yan. Probably they're only aged uh, fifteen or thirteen or fifteen and they're now accused of being akyat uh, bahay uh, culprits dito sa barangay namin.
Tumanggi namang magbigay na ng pahayag ang may-ari ng bahay. Patuloy pa rin ang kanilang pagkilala sa mga suspect na sa kanilang taya ay mga menor de edad pa. Sa ngayon ay pinoproseso na ng barangay ang mga kailangang dokumento at maireport ang insidente sa mga pulis. Bagamat ito pa lamang ang unang kaso ng pagnanakaw na kanilang naitala ngayong taon, payo pa rin nila.
Uh, secure nila. Doors nila, yung mga gate nila, secure nila. Ganun lang. Para ano, kahit papano, dito naman kasi pag nakita na ako ng mga ano eh, medyo ano na rin sila, alam nila naka, ano tayo, nakatoka tayo rito.
Sa ngayon ay mayroong dalawampu't apat na C C T V camera ang barangay at nais pa nila itong madagdagan para sa seguridad ng publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.